Isa na namang binatilyo ang binugbog umano ng driver at konduktor ng isang jeep sa Antipolo. Pero ang driver giniit na hindi nila sinaktan ang biktima at pinagsabihan lamang. May news to go si Ian Cruz, exclusive.
Bukol sa ulo at mga pastat sugat sa likod, ito ang inabot ng isang 15 anyos na binatilyo sa kamay umano ng jeepney driver na si Jose Aurelio at konduktor na si Danilo Panganiban. Tinangay raw kasi ng grupo ng biktima ang kanilang kita sa pamamasada. Nakatakas ang iba niyang kasama at siya lang daw ang tanging inabutan. Kaya siya lang ang dinala nila sa pulis.
Yung estilo nung isa, yung kasama, lumapit sa akin. Nagbebenta sila ng pangko.
Kunyari lang nagbebenta. Anong ginawa nung isa?
Nung isa, umikot doon sa kabila. Kinausap to, nilibang kami.
Tapos, kinuha.
Yung kinuha nung kasama niya.
Yung sinasabi kasi nung bata, ginulpi mo siya. Totoo ba yon?
Hanggang salita lang po, pwede yung mangyari. Pero walang nakakita sa pangyayari.
Eh, sino? Bagamat umaming katropa ang mga kumuha ng pera, giniit ng biktima na hindi siya kasama sa pagnanakaw at sumakay lang daw siya sa jeep dahil sa binebenta niyang bangko.
Konduktor. Inano niya na po yung jeep, pinahinto niya na. Muntik pa nga po ako matalisod eh. Tapos sabay, inawakan niya na ako. Sinakal niya po ako, sabi niya, kasama ka dun eh. Sabi ko, kuya, hindi ako kasama dun. Nakita mo naman, nandito ako, hindi ako tumakbo eh. Tapos pagpunta po ng driver, sinuntok na lang po ako kagad. Tapos sabay, ginulpi na po nila ako.
Dahil sa nangyari, desidido ang mga magulang ng binatilyo na sampahan ng driver at konduktor ng reklamong paglabag sa anti-child abuse law.
Hanggat maaari po, wag nating pagbuhatan ng kamay. Hanggat maaari, i-turn over nila dito sa ating police station para po mabigyan ng aksyon.
Samantala, formal na rin kinasuhan ng bus driver na si Alan Viado at ang konduktor niya si Norman Villasan na nakuhanan ng aming news team habang ginugulpi ang dalawang batang hamog na nambasag umano ng windshield ng pinapasada nilang bus noong Huwebes.
Hindi ko talaga matagalan tingnan yung gano'n. Kaya nga po pag pinapakita yun, umaalis ako. Masakit to. Sobra.
Wala pang tugon ng bus driver at konduktor, gayon din ang kanilang bus company. Pero ang nangyari, paalala raw sa mga magulang ng batang hamog na mas pagtuunan pa ng pansin ang kanilang anak.
Dapat tutukan ko na lang, tutukan ko din tong anak ko na ito dahil pinapayagan po namin siya kung saan siya pupunta eh. Hindi naman po namin alam kung ano talaga yung nangyari o mangyayari sa buhay niya.
Ian Cruz, GMA News.